Yun yun, Altera pa.
Altera pa? Ayan guys, malapit na ang kanilang papa.
Panigurado. Altera.
Malapit na si Makmak uuwi. <laughs>
May lak mas kuya. May lak kuya eh. Mingawan ko.
Di mo mo namabtan?
Ha?
Di mo na
Bagyo pa ko niyan.
Di ay mantong ha.
Mm, kami punta kami.
Di mo na maabtan.
Anto ay eleven man among flight.
Hindi ah?
seven.
No. Ten.
O ten.
Di lagi ko kaabot.
Nga man, seven may imong gawas.
<laughs> Oh, sakay pa kog bus.
Ha.
What pa ko fifty-one A.
E P one?
Hindi ah, fifty-one A. Diretso din sa ano?
Dungan na mong mama.
Diretso din sa airport.
M T four na lang.
Sa may M T four dito dulo man to.
Di man magkuan?
Kani ma, mga naka-dress dool ma.
Yung?
Kana sila, naka-hotel na sila sa dool.
Ano?
Kana sila. Nakapambalay ra man.
Asa man?
Kana nga na, forma.
Kana.
Nara na nara na nakabuking na diri dool. Na may mga tenants uh, transit diri.
Ayan guys, putol. Kuniti diha mak. Pamakoy?
Tarong nga padugunit eh kay oh, awa.
Ano sa man si Joey? Ayan na, baganyan na. <laughs> Dami pa rin tao guys. Nagtambay.
Di po nimo ni makuha ang cellphone ma.
Bakit?
Di man mabalhin ang Facebook.
Sus.
Di lagi mabalhin ang Facebook eh.
Di ba kailangan ng Facebook? Kay YouTube ang kailangan ko.
Ha?
YouTube lang.
Unsa nung pagbalhin sa Facebook sa iPhone?
Si Kuya, Kuya, alam to.
Hindi nakatigoy.
Alam nga Kuya yan. Ayan.
Ba, maghimo siya bag-o.
Ah, hawakan mo pag likot-likot, ganyan.
Dag dag dagan na ko kayo yung Facebook eh.
Ayan. <laughs>
Dagan na pa yung cellphone sa mama.
Ay, nakunit ko pa ng maraming gadget.
Ah.
<laughs> Di ba ya?
Nya.
Palit gani ko.
Ayan, daming tao guys sa Putol kahit gabi na.
I I iPhone sixteen.
Nyag nyag mo palit.
Mabuti hindi umulan.
Nyag mo palit si Kuya Bago i imo na po ning iyang iPhone.
Lahat sa akin mapupunta.
Kuluto. Ako cellphone, cellphone na.
Wa man di mo kuha ni cellphone ni Papa.
Binigyan na yung isa.
Kasi mag-inom sila ngayon ng... Ano inumin nyo? Beer? Pili tayo barbecue dyan mamaya.
Sunday ko.
Ha?
Sunday.
May chocolate dyan? Ice cream?
Ko wa oy.
Na, na unsa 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 may purpose ng ilang
Ah, tara.
Chat nas papa. Saan nas papa?
bumbum ko ron eh, mangayo ko pang bumbum ron.
Ayun, may Starbucks, Mac, oh.
<laughs> Yay, Starbucks may gipangayo.
Ma, ato ta ato ta kaon sa akong gikan nog noodles ma. Ito na bunton ba?
Ngayon?
Oh, hindi ah.
Sarado yun, oy. twenty-four hours yun?
Oh.
Pag sure, oy.
Wala kay dito. Lami dito no, sa San Malo ra no.
Mm, sarap, masarap ang kanilang ano.
Hindi mo tuos makmak.
Anong masasabi mo, Mac, sa Macau?
Hmm?
Ah, anong masasabi mo sa Macau?
Good.
Malapit na siya uwi, guys. Ilang days na lang.
Wa na mo hilot sa likod hinig mo uli ila.
Bi- ah, Sa sunod, Mac, sa sunod balik natin dito. Alis na talaga tayo after ng school. Tapos balik tayo mga June, June na. No?
Bye-bye. Sabi mo gusto ninyo.
Ha?
Sabi mo gusto ninyo.
Na.
Mo parudong dire.
Ha?
Isa may mo gusto niyo padong dire.
Yes, si Papa.
Sana all.
Si Kuya eh.
Si Kuya, gastos na yan, ano, allowance.
Tigom ko kuan. Bye-bye.
Asa yung bumbumak? Wala man ah.
No? No, no. No.
Ha?
Oo.
Gino.
Kuya, twenty-four hours sila? Wala man twenty-four hours, diba?
Saan? Hindi ako magsasarado din yun.
Mga twelve, no?
Alas dose.
Kaya nga, mga twelve.
Laktas ba niya? Gin ra.
Ngayon lang ako nakagala ulit. Tagal, tagal ko nang nagala.
Gin, way halo, way later.
Ha? Ah, sa man?
Gino. Tapos pakatsaw na lang tayo ulit daan niya.
Oh, walking lang talaga.
Mas malapit sana yun.
Ano kay baby ah?
Mak, mag- mag-vlog tayo doon sa taas ta. Kadali.
Ba sa?
Dali na ba?
Hindi ko ma.
Dali na ako mag-akyat dito ba?
Ba ni sama? Ang tuloy yung lagi.
Luya pa na ng way vlog. Oh.
Arang, arang katapulan man na ni oy. Dali na, magunit lang ka na, oh. Oh, daghan na magsakit, oy.
Video ra man mo siya? Siya ra ba mabaktas pa dito sa babaw?
Sakit daw dyan likod, sakit dyan tiil. Ya mo basketball ugma, bantay ka ha.
Ano gani?
Ato ko sa taas dito.
Hindi mo siya makita dere.
Tubok ng puso.
Hindi mo na siya makita oh. Ayun na siya. Akyat na. Ilagay ko na yan sa pinakadulo. Hindi kita. Ayun siya. Pinakadulo. Ganito sa mak matagak kong cellphone. Ganito sa, ganito sa ba? Ganito sa katabi. Straight ra.
Anang o ang na ako pa pa video.
Chat sa ko papa.
Ah. What pa ni mo na og ya?
Hmm? Oh, what?
Nanghoy na mo ko. Hindi mo si makita diri oh. Troni, how fine shit.
Ayun na, pababa na.
Mura mag-blurred.
Nag-blurred talaga, malayo.
Sagot kaya mo ni cellphone niya. Pailo mo.
Wala po.
<laughs> Wala po. Smooth pa niya. Gaming.
Ewan ko. Ayun na, malapit na, Mak.
Bol magkaraoke diri ah. Bawal.
Ah. Asa man wala man? Dagber. Ba't hindi bumili? Naghanap na yan. Ayan na si Chef guy. Aran dugaya oy. Ayan na papa nila. Dito ka pang. Ay mabaho sigarilyo dyan. <laughs> Ayan si Chef. Mapagod lakad.
Hingal.
Hingal.
Hindi ka tayo doon.
Ayaw naman, ayaw naman yung dalawang yan, mga tamad. Ako lang mag-isa. Makyat ako doon. Tamad yan eh.
Ba't ka nagpunta doon, Mac?
Tamad. Ayaw niya.
Asa man di pa do?
Kain daw siya barbecue mamaya.
Sa?
John.
Naka.
Ha? Swilo na pa?
Sarado na.
Ayan ang aking three boys. Oh, smile, smile po diha, Mac.
Gam kay wa pay
Kala ko sa sa imong mga dahil ko yan.
wala gyud kailan na blue card.
Blue card, tulog naman to siya.
Matay kwarta. Ang masahin ninyo ugma.
So, sa may ipalit og kuan, wa pa makakay sweldo.
Kani, ay di bayad ni Dikinday.
Pila daytong ko?
two five lang yun.
Ah.
Ay, ito ilan?
Unsa man na? <laughs> Ah, seryoso man?
Oh, nauna pa ako sa iyo ah.
Hindi, kanina pa ako nun. Pagwapo man?
May dinanap ako.
Pag pa ano, date ka dito no?
Ha?
Bisita.
Hello.
<laughs> Pagwapo man? Gwapo man eh.
Ano? Bibilin pa.
<laughs> Asa ka palit?
Uy. Palit ka, beer makaha.
Apa tanan nila?
Dito sa Samuel palitan kay kuan.
Ladyo man. Baling na yun. Ako may.